Mo sari-sari ang mga ano ng mga tao dito. Pagkukuhanan mo nga sila kung anong mga style nila. Makikita mo ng
Habang naghihintay kami, nandito kami.
si ate, oh.
<laughs>
<laughs>
Akala mo saan ko makita? Sa live, sa live ko ng YouTube ko.
Oh, kita mo sila, oh. Sila, oh. Wala, sabi sa iyo, eh. Kulang ang ano diyan, baton. Baton ang kulang doon.
Hindi pala siya mabaliktad.
Oh, are pa, oh, ang ganda, oh. Ha.
Hmm. Parang nasa ano.
Pag, pag uwi niyan sa Pilipinas, ewan ko naman kung anong style nila.
Yan lang.
Yung mga pag umuwi sa Pilipinas, yung mga ah, dalawang buwan lamang, babalik ulit sila sa dati.
Sabi na sila nga, uwi, balik na ako.
<coughs> Balik nga ulit sila sa dati.
Hoy! Mahay-hay, mahilig ko pag mag-hi-hi.
Dalawang buwan lang sila. Susuotin uli nila yung pambundok. Tangina, hindi ko nga masuot sa ah, Pilipinas yung mga binibili ko din eh. Ay, gusto ko lagi ako nakasando. Ako mainit. Napakainit kahit na ulan. Walang hiya. Kaya ako hindi masyado nagbibili dito ng mga damit na makakapal.
Ganda.
Hindi ako, hindi ko rin masusuot sa Pilipinas.
Baba.
Maganda suotin ng mga boots. Hindi ko rin yan masusuot sa Pilipinas ang boots na putang inang iyan.
Nag-day off kami.
Mapapatapon lang yan doon. Huhu. Nakakaantok din eh. Ako'y hinihikab din. Hindi lang yung nilalamig eh. Ito pala lang.
Habang ako'y naghihintay. Ito. <laughs> Iba-iba ang mga costuming.
Lo, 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 lo.
Ito loob na.
Baka naman sila ay nasa ano na, nag, ano na din. Namimili na naman. Madaming dalang pera sila eh. Ako, sampu lang talaga ang dala ko.
Ako talaga trenta pag para para sa cargo ko yun.
Ang limit ko talaga sa sampu ko ay pagkain.
Hangin. Hangin.
Saka tawag doon, yun nga, pambili ko ng mga Maxipin, saka yung lock, sunblock. Ano, nabili na, no?